Isa pa. Yan, yan. Yan guys, yan. Yun, ang hirap po. Yan! Ipa! Yun! Yun, sige! Pukunti na! Halit ang mangga! <laughs> Uh, good afternoon guys. Yan, kami naputol ng kawayan yun. Mga wasalak, yan. Oh. Busy-busy sila, yan. Siyempre, may kung tayong gagawin tayo. Kailangan ng kawayan, yan. Yo, salamat po sa may kawayan kay uh, Pangulo namin ng Flexi S T L, ayan. Shout out
Saan ka nakasabi?
kay um, Sir Arnel Elcano. Yun, shout out po. Tara, salamat sa kawayan. Yan, siyempre may baka ang pampalito yun. <laughs>
Bopale.
Oo, talaga hindi madali.
Nakakalang yung kuwan, yung buko.
Ayaw, tuto. Puputulin na lang.
Nakalang yung buko. Yo, wala lang buko.
Hindi madali ho guys. Yung isa kaya pinahirapan kami.
Para sa dyan may nakasangat doon na.
Ah, ah.
Wala, naka hindi nagalaw eh.
Hindi.
Yun ay nakasangat daw.
Walang sisangat daw.
Ano yan, tama-tama, bubit ka hanggang daw. Ayan naman, di mo mapaniyan.
Yan! Yan, kumuha na ho ng hagdan.
Para nag-uusisa lagi ba?
Ayan, pagka ano mabitin.
Bitilan mo lugar. Oh, hindi ka maano na yan.
Dili, dili lang.
Hanggang doon lang. Mga bagong hagdan.
Yung ginamitan na ho ng hagdan guys.
Hanggang dili, sa kalating nga rin, para
Yan. Uh.
dapat hindi na ata.
Ha?
Dapat sila pa ito, okay.
Hindi, bitilan mo doon. Malaki mo yan, gitna.
Yan. Tatalasan na.
Hindi, kita mo rin. Di ba, pagka bibitawan na.
Yan, inakyat na guys. Yan, yung sangat.
Ano, ipapalte ko na.
Putulin mo na yung kayang ano, ano.
Putulin mo na dyan.
Yan, putulin mo na dyan.
Yun, naakyat na ho yun.
Ulo. Ulo.
No girl.
Eh, pare pala, bitaw na.
<laughs> Lagitik na yun. <laughs> Yeah, oh, try. Yun na, bibirahin na doon sa dulo. Ah, hindi madali.
Dudul-dul pa konti. Kumare. Bikil yung aking braso.
Ay, sumangat to eh, dagpang.
Patukay.
Teka, madadala ka oh. Teka.
<laughs> Yo guys.
Madadala ko pababa. Talasan mo na yan, yung mga abang yan para hindi sumabit sa iyo. Oo.
Salasan mo muna.
Yeah.
Yun.
Ang sabit sa iyo, pag, pag bagsak na yan.
Hirap pala ang mga, mga, mga waya
Basta ikaw,
Ah, eh kung, kung yung tunay na kawayan eh, kahit isang oras baka tayo hindi ba makaisa?
na. Malayo.
Eh, sa tinik niya eh, hindi tayo, hindi, hindi puro tama tayo di ako eh. Tinik niya eh.
Yo, babanatan ako doon. Oh, grabe. Yo, binato ka na.
sa pagka mag-aalangan, di na siya butas sa shot.
Ba, puta.
Sasama sana sa pagbagsak.
Sasama.
Tumawa na pa sa kawayan.
<laughs>
Magaling siya pag, magaling ang palimbang.
Bakit
Tumawang na rin.
Yo, nasa. Ari pa, ah, matindi rin yan. Puputulin na rin pare, otso. Ayun, dalawang kawan.
Ay, galing sa mangga.
Oh, anong naugog natin? Hindi kinaugog.
Wala lang na
Dumamay. Yo, guys. Ang dami ang sampalok ko. Napakatamis daw ng sampalok na yan. Tamarind, yan. Meh! Dumali pa. Yan pa, yan. Kaya kasama natin si Team Doming, Team Palit, Team Reggie. Yan, si Nogar, yan, si Team Ataw, yan, mga yan, oh. Yan. Ay, bibidyo muna, talaga lang hinahapo na. Yan. Oo. Oo na, nadali ko, puro langgam. Ang dami doon. Ang dami ng sampalok. Hakot naman tayo. Sa dadalhin sa jeep. Yan. Pa isa-isa. Dahil tayo medyo inasma. Um, sarap ng sampalok, ang tamis. Tsu. Hakot tayo, isa-isa. Yun yung mga kasama namin, naghahakot na yun. Isa lang, pero mabigat din kahit pa isa-isa.
Shout out, shout out. Mga kawasalak. Batot. Uh, medyo malayo dun sa mga uktan. Uh, uh. Uh, paahon pa. Ah, uh,
Ay, tatanong natin.
Yan. Shout out, shout out.
Ah, dahil kumuha yung pisang ko eh. Ay, pamangkin ko.
Nagtanong lang kami ng motor dito dahil kukuha si Carding ng ng motor. Eh, eh, oh. Oh, dami. Ano, tag-ulan promo, oh, no down payment. Yan, ayan. <clears throat> Tatawid. Ano to?
Tao.
Woo!
Aray, baka ko. Ano yun? Ano kaya aray? Awas aray ng kaunti, ano?
Alain.
Aray, mga pangaray.
Hindi, kuha na lang doon. Mga oh, oh, yeah. Lalagyan na lang ng...
Mga baba
Hindi, lalagyan ko. Lalagyan na lang ng kalawit. Oo.
Kaya pag ano na rin, haba na ng kapit. Nga, pagdala ng lagaray.
Oo.
Ay, sobrang haba.
Lalagyan na lang ng tali. Hindi, iisip ko pa yun doon mamaya. Doon sa...
Papasok mo na doon sa iyo may
Oo, sa may malaki.
Tapos lalagyan na lang ng tali.
Ano sabi ni Carl? Wow.
Kaya parang four thousand down. Ah, five thousand ang down. four thousand na lang ako. Ay, gano'n? Bakit ba? Yan, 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 yan. Ay, bago talaga. Ay, ako wala, yung na ako.
Ba't nag-busy ako?
Oh, sige ako. Yo, shout out, shout out. Yo, shout out po, shout out.
Yung shout out po. Punta rin tayo dun eh. Kuha pa tayo ng kawayan, kukuha pa. Hmm, masarap.